Ang poot walang nililikha, kundi ang mga salamin. Tanging ang tunay na pag-ibig lamang ang nakakalikha ng mga bagay na tunay na kamangha-mangha. Isang mapagpalang tanghali sa ating lahat. Ako nga pala si Bugnos Erwin Kenneth M., ang Jose Rizal ng Grade 11!
Ako si Rian Mark M. Bagis po, ang Lapu-Lapu ng Grade 7.
Bayang Pilipino, ikaw ang unang lumaban sa pananakop ng dayuhan. Ikaw ang nagsindi ng ilaw, ikaw ang nagbigay ng liwanag.
Ako po si Gabriel Asibilitada, kamukha ng Juan Luna sa Grade 9 Confucius SBA.
Wala, ninggaw na ako.
Hindi tayo alipin upang pagsilbihan ang ating mga ang mga dayuhan. Hindi tayo alipin upang pagsilbihan ang mga dayuhan. Tayo ay may karapatan sa ating bayan at sa ating lahi. Tayo, tayo.
Ako si Diego Silang, ang pinuno ng pag-asa ng mga Ilocano. Laban!
Ideas liberales.
Pinaglalaban natin dito ay ang pagkakapantay-pantay, ekwalidad sa lahat ng tubong Pilipino.
Ito ba ang hustisya ng Espanya?
Viva la Revolucion!
Anong grade yan? Hala, nindot sila. Go Forza.
Tungkulin nating alagaan ang liwanag ng kabutihan. Diyan natin ilalaan ang ating buhay, Pepe. Nawa'y maging mitsa ang ating pagkamatay. Para sa liwanag.
Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at sa mas malansang isda. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Rasol C. Abdul Karim, ang Jose Rizal ng ikawalong baitang.
Wala akong pagsisisi. At kung mayroon lamang akong siyam na buhay, ay hindi ko ikakahiyang ialay ito para sa Bayan. Ako si Melchora Aquino, isang rebolusyonaryong Pilipino. Kilala ako bilang si Tandang Sora at kilala ako bilang ina ng Katipunan, ina ng Himagsikan, at ina ng Balintawak. Tinulungan ko ang mga Katipunero na pinamumunuan ni Andres Bonifacio sa pamamagitan ng pagpapakain at pag-aalaga sa mga sugatan. Ang aking tindahan ang naging kanlungan ng mga rebolusyonario. At ang mga palihim na pagpupulong ng mga rebolusyonario ay ginanap sa aking tahanan. Ako si Jasmine Limpiado, ang Tandang Sora ng Grade 11.